Ang saya-saya! Nagkakainan sila sa ilog ng Famy, Laguna mga kapuknat. Ayan, dumayo tayo mula Tagaytay. Nasa Laguna na naman tayo. Ayan, si nanay yung naglalaba. Ayan.
Ayan, buhay probinsya. Ganyan kasarap ang buhay probinsya. Pala-pala pala si kuya, di ba? Walang gastos sa kuryente, wala ko gastos sa washing machine, sa tubig. Libre na po kuya, di ba? Ayan, si kuya oh, nag nag-washing-washing ng kanyang uh, buta. Si ate naman naglalaba, ate. Ala, oh, di ba? Ate, libre, no? Ayan, pati yung kanyang pinggan.
Sarap maglaba dito sa probinsya, libre tubig.
Ano po, ano po?
Libre sa tubig, walang binabayaran.
Oh, di ba libre tubig? Totoo yun, ate, ano? Oo nga. Libre. Wala na, may kuryente na lang sa bahay. At tubig libre na.
Oo. Tubig libre.
Oh, di ba, ate? Thank you so much, ate. Salamat. Hello mga kapuknat! Thanks God mga kapuknat. Ayan, nakarating ako sa lugar na to. I don't know, basta nasa Laguna ako. Particularly dito sa may bayan ng Paete, Laguna mga kapuknat. Ay, pakla, dito ako, thanks God. Nakabalik at naka, baka, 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 baka swimming na ulit tayo. Hindi sa pool, kundi sa ilog mga kapuknat. Running water. See mga kapuknat. Ayan. Ayan, di ba? Talagang uh, running water siya. Makita mo talaga yung fish da. Ay, misipsip talagang. Ay, running water talaga siya. Uh, talagang uh, malinis din naman ang tubig. At uh, linggo ngayon mga kapuknat. Ayan. Marami nagsiswimming mga kapuknat, oh. Nagbabanding-banding sila mga kapuknat. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan ha. Tatawid tayo dito sa may ilog. Ay, may isda pa nga ako napansin, oh. Oh, yun yung pinakataas na area. Yun yung pinakababa. Ayan, sa baba, may mga cottage din ba? Ayan, may mga cottage din sila. And uh, yung cottage nila is two hundred to three hundred ang rate. Ayan. So, walang entrance dito. Free. Free for all. Ayan, mga kapuknat. Libre para sa lahat. Ayan, meron pang banda sa itaas. And yung aming cottage, ay nakalibre kami ng cottage ngayon. Yung pinaglalabhan. Diyan na lang muna kami. Ayan, may mga isda pa mga kapuknat. Oh. Kita nyo ba? Oh, di ba? May mga isda pa. Oh, di ba? Dekada-dekada na po mga kapuknat. Hindi ako nakaligo at nakaswimming sa ilog. Ngayon, ito. Nasa ilog na naman tayo. Mhm. May kuhol kaya dito? Tingnan natin. Wala, hindi pala kuhol ito. Ayan. Kasi natatandaan ko lang noon mga kapuknat. Yung uh, Sa probinsya kami noon, naglalaba kami sa ilog. O dito, dito, ito rin yung ginagawa nila. Laki ng tilapia mga kapuknat. May tilapia yun, oh. Ayun mga kapuknat, oh, may tilapia. Ibig sabihin mga kapuknat, malinis tong ilog na to dahil may mga isdang malalaki pa ako nakikita. Ayan, oh. See? Kita nyo ba? O, di ba? Nalibang ka ba? Nalibang. <laughs> Nalibang ka lang. Mga banding-banding ng uh, pamilya. And dito kami banda sa itaas. Yan yung pinaka... Ah, uh, uh, Miss Irina! Oh my God! <laughs> Magka, ah, marami nga.
Maraming isda.
O sige, dahulihin mo na nga, may pulutan tayo. Ayan, uh, naligaw kami rito. At bandang itaas, andun yung mga puno ng niyog. Ayan. Ito siguro yung mga production na meron sila dito mga kapuknat. Alright. Okay. Yun yung bandang ibaba. Ayun, mas maraming naglalaba dun. Kanina daanan natin. Ayan. Maraming buko dito mga kapuknat. Dahil uh, kabundukan po ito ng Laguna. Ayan. Buti na lang at uh, summer. Tag-init, kaya ganito kalinis ang tubig. Siguro kung baha siguro mga kapuknat, hindi ganito ka uh, linaw itong tubig na to. Ayos, di ba? Alright. O, go, go, go na. Maliligo na si Nets T V. And si Nits, go, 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 go. Malalim na dyan, banda. Taga saan? Pinakamalalim. May tagaliig ba? Hindi, hindi abot. Okay, okay, okay. Sisid, sisid na ako. Sisid ako sa ilog. Ilog. Mm. Bye. Woo.